Isang mapagpalang gabi sa ating lahat. Buong kagalakan ko pong ibabahagi sa inyo ang aking pag-aaral na pinamagatang Estratehiya sa Pagkatuto ng Bokabularyo, Kalantaran sa Wika, at Paniniwala sa Pagkatuto ng Wika, isang istruktural na ugnayang modelo sa kasanayang pasalita ng mga mag-aaral. Ilyn I. Enobio mula sa University of Mindanao, Davao City. Para sa panimula, halina't alamin natin ang sanligan ng pag-aaral, suliranin at layunin. Alinsunod sa DepEd Order Number twenty-one Series of two thousand nineteen o ang Policy Guidelines on K twelve Basic Education Program at bahagi rin ng bagong matatag curriculum, kailangang mahubog ang mga mag-aaral sa iba't ibang kasanayan na angkop sa ikalabing isa na siglo ng mag-aaral, kasama na rito ang kasanayang pasalita. Sa pag-aaral ni Glide Omar Saleh, sixty-nine percent sa mga mag-aaral ay may kahirapan sa paggamit ng wika. At mula rito, sixty-six percent ay hindi mahusay sa pagbigkas at pagsasalita sapagkat may kahinaan sila sa pagkatuto nito. Isa sa kinahaharap na suliranin ng mga mag-aaral ay ang pagsasalita na nahahati sa damdamin, sosyal at lingwistikong problema. Kaya naman, nilalayo ng pag-aaral na ito na masiyasat at makabuo ng isang istruktural na ugnayang modelo sa kasanayang pasalita. Tiniyak sa pag-aaral ang sumusunod na layunin. Una, matukoy ang antas ng mga estratehiya sa pagkatuto ng bokabularyo, kalantaran ng wika, paniniwala sa pagkatuto ng wika, at kasanayang pasalita ng mga mag-aaral. Pangalawa, matiyak ang makabuluhang ugnayan sa pagitan ng estratehiya sa pagkatuto ng bokabularyo, kalantaran ng wika at paniniwala sa pagkatuto ng wika sa kasanayang pasalita ng mga mag-aaral. Pangatlo, mabatid ang pinagsama at nag-iisang impluwensya ng estratehiya sa pagkatuto ng bokabularyo, kalantaran sa wika, paniniwala sa pagkatuto ng wika, at kasanayang pasalita ng mga mag-aaral. Panghuli, matukoy ang pinakaangkop na ugnayang modelo sa kasanayang pasalita ng mga mag-aaral. Para naman sa metodo, ang pag-aaral na ito ay mayroong apat na raan na mga respondente na ibinatay ayon sa rekomendasyon ng Raosoft. Ang mga respondente ay mula sa Grade twelve Senior High School. Gumamit ito ng Stratified Random Sampling, ibig sabihin kumuha ng mga respondente sa bawat sangay ng DepEd Region ten. Ang disenyo ng pag-aaral ay kwalitatibong kausal na disenyo at Structural Equation Model bilang pangunahing kagamitan nito.
Ang mga sumusunod na kagamitang estadistika ay ginamit sa pagsusuri at pagbibigay interpretasyon ng mga datos. Mean at standard deviation para sa pagkuha ng antas sa lahat ng variable. Pearson's R para sa pagtukoy ng ugnayan ng tatlong di malayang variable sa kasanayang pasalita. Multiple regression analysis naman ang ginamit sa pagtukoy sa makabuluhang prediktor sa kasanayang pasalita at goodness to fit measures para matukoy ang pinakaangkop na modelo sa kasanayang pasalita. Para sa resulta at diskusyon ay isa-isahin natin ang mga suliranin. Para sa unang suliranin, matukoy ang antas ng mga estratehiya sa pagkatuto ng bokabularyo, kalantaran ng wika, paniniwala sa pagkatuto ng wika at kasanayang pasalita ng mga mag-aaral. Unahin natin ang estratehiya sa pagkatuto ng bokabularyo. Makikita natin na sa limang tagapagpahiwatig, ang kabuuang antas ay katamtaman. Ang resulta ay suportado ni Khan twenty-four na ipinaliwanag na ang mga mag-aaral ay may iba't ibang estratehiya na higit na nagpapalawak at nagpapaunlad sa kanilang bokabularyo. Para sa kalantaran sa wika, lumabas din sa kabuuan ang katamtaman na antas, kung saan masasabing kapag ang mag-aaral ay lumalaki sa isang kapaligiran na may masusing pagkakalantad, ito ay isang mahusay na tulong para mapaunlad ang kaniyang kasanayan sa pagsasalita. Samantala, mataas naman ang nakuha na kabuuan na antas sa paniniwala sa pagkatuto ng wika, kung saan malaki ang ugnayan nito sa personal na karanasan at impluwensya mula sa ibang tao. Isang pagpapaliwanag mula kay Feng Fang Li. Panghuli, ang antas ng kasanayang pasalita, kung saan nakakuha ito ng mataas din. Maiuugnay ito sa teorya ng pagsasalita ni Jeremy Harmer na ipinaliwanag ang kahalagahan ng pagsasalita sa pakikipagkomunikasyon. Para sa pangalawang suliranin, matiyak ang makabuluhang ugnayan sa pagitan ng estratehiya sa pagkatuto ng wika, kalantaran sa wika at paniniwala sa pagkatuto ng wika sa kasanayang pasalita ng mga mag-aaral. Makikita dito sa kabuuan na ang tatlong variable ay may makabuluhang ugnayan sa kasanayang pasalita, kaya naman masasabing hindi tanggap ang ating paghahaka-haka. Sa ikatlong suliranin, mabatid ang pinagsama at tag-iisang impluwensya ng estratehiyang pagkatuto ng bokabularyo, kalantaran sa wika, paniniwala sa pagkatuto ng wika at kasanayang pasalita ng mga mag-aaral. Mapapansin na dalawa sa variable ang may malakas na impluwensya sa kasanayang pasalita. Ang isa ay nagkaroon ng mahinang impluwensya. Kaya naman, masasabing ang kalantaran ng wika ay hindi prediktor sa kasanayang pasalita.
At ang estratehiya sa pagkatuto ng bokabularyo at paniniwala sa pagkatuto ng wika ay pawang mga prediktor nito. Para sa panghuling suliranin, matukoy ang pinakaangkop na ugnayang modelo sa kasanayang pasalita ng mga mag-aaral. Lumabas na ang Modelo three ang may pinakaangkop na ugnayang modelo sapagkat ito ay pumasa sa pamantayan na hinihingi. Kasunod naman nito ang nabuong modelo, ang Modelo three. Kung titignan natin, sa estratehiya ng pagkatuto ng wika, kinabibilangan ito ng estratehiyang memorya, sosyal at metakognitibo. Sa kalantaran ng wika naman na kinabibilangan ng kaibigan at tahanan. Sa paniniwala sa pagkatuto ng wika na kinabibilangan ng kakayahan sa wika at kahirapan sa pagkatuto ng wika. At panghuli, sa kasanayang pasalita na kinabibilangan ng pamamahalang interaksyon at pagkakaugnay at pagkakaisang tekstual. Ang mga sumusunod ay mga nabuong konklusyon batay sa resulta ng ating pag-aaral. Una, ang resulta ng pag-aaral ay nagpapakita na ang mga estratehiya sa pagkatuto ng bokabularyo, kalantaran sa wika at paniniwala sa pagkatuto ng wika ay may makabuluhang ugnayan sa kasanayang pasalita ng mga mag-aaral. Pangalawa, higit na napapaunlad ang kasanayang pasalita kung magtataglay ng iba't ibang estratehiya at mabibigyang pansin ang mga paniniwala sa pagkatuto ng wika. Pangatlo, ang mga mag-aaral ay nahaharap sa mga hamon tulad ng limitadong kalantaran sa wika sa mga hindi formal na konteksto. Pang-apat, ang Modelo three ay natukoy na pinakaangkop sa mga datos. At panglima, may kaugnayan sa teorya ng pagsasalita ni Jeremy Harmer kung saan ipinaliwanag na ang mga wika mismo at ang mental o sosyal na pagpoproseso ang mga kinakailangan para sa matatas at mabisang pagsalita. Ito naman ang mga nabuong rekomendasyon. Una, bigyang pansin ang pagpapalakas sa mga estratehiya sa pagkatuto ng bokabularyo at positibong paniniwala sa pagkatuto ng wika. Pangalawa, dapat hikayatin ang mga mag-aaral na maging mas aktibo sa kanilang pakikipag-ugnayan sa iba't ibang konteksto ng wika, partikular sa loob at labas ng paaralan. At pangatlo, maraming mga salik na nakakaimpluwensya sa kasanayang pasalita na dapat tuklasin. At eto naman ang ating mga sanggunian.